Hello guys, good morning guys. Ah, nandito po ako, update ko kayo dito sa sa may Jones Bridge guys. So nandito ako sa ta patawid, tawid ng City Hall, uh, Intramuros. Nandito, nandito po ako. So yan, dito ako sa dito sa may uh, tawid ng Jones Bridge guys. So low tide ngayon, mataas ang dagat ngayon guys. So yung nakikita nyo mula dito sa may tulay, so yung dagat guys to, tumataas guys. So mataas. So kung nakikita nyo guys yung dagat, yung dagat, mataas ang dagat na ngayon. Ayun oh, umaapaw na yung uh, tubig dito sa may ano, uh, kalsada. So mataas ang siguro guys, kung wala kung wala itong dike guys, sigurado uh, mababa, masyadong mababa dito sa ano guys. Mababa ang kalsada kaysa dito sa may tulay. Ayan. So ganun pala talaga kung wala wala yung riprap dyan sa ano, nakaharang, kung ang dagat pala pag tumataas, uh, lumalampas na guys doon sa kalsada. So ano kaya kung wala tong nakaharang yan guys na ano, sigurado yung tubig, yung dagat guys, uh, tubig na tabang to guys, dagat, may halo na rin. Sigurado na aapaw na dito sa may sa may gilid guys oh. Kita niyo naman, uh, ang level niya guys ng dagat mababa uh, do sa kaysa kalsada guys. So mabuti na lang kung matibay yung uh, dike niyan. So ito guys, so nakikita nyo guys oh, puno ng water lily. Um, daming mga basura guys na mga naanod dyan, dyan pa rin talaga yung mga naanod na sama sa pag ano ng sa dami ng water lily, waste water lily. So yun guys, uh, nakikita nyo yung uh, bagong gawa ng ating uh, mayor na ba, uh, malapit naman ito matapos. Ah, hindi pa tapos guys. So tuloy-tuloy pa rin ginagawa yung ano. So abangan lang natin kung kailan uh, inaugurasyon inaugurasyon nito.
Yung bagong Esplanade sa uh, Intramuros. So yun nga na maganda, tuloy-tuloy ang uh, gawa ng ating mga uh, mayor at sa ating mga mahal na Pangulo, uh, B B M, uh, sa kasama niya sa vice niya si Inday Sara. So yan guys, uh, hindi ko alam kung uh, na-inaugurasyonan na ito. So abangan lang natin guys. Uh, uh, makikibalita na lang tayo sa kailan talaga na inaugurasyon kasi hindi pa talaga totally ito tapos guys. So unti-unti nang uh, patuloy na pinapaganda ang uh, uh, Intramuros na Esplanade. Ah, yun guys, yun nga, i-update ko, yang, ko lang kayo. So nakakabahala talaga guys. Yung dagat ay dito sa banda sa Scolta, oh. Mataas na talaga guys, mababa na ang banda sa ano, yung kalsada. So sana anong uh, mababa na talaga guys. Di ko alam kung anong uh, suggestion dito. So comment lang kayo guys, anong masasabi nyo nakikita nyo. So napakababa yung nakikita nyo guys, yung dagat, tubig at saka dito kalsada. Kung wala itong dike guys, sigurado aapaw talaga. So mababa na, masyadong mababa na dito sa may banda sa Scolta guys, ang, ang kalsada. So ah uh, antabayanan na natin guys, sana matibay pa itong dike na ito at sana hindi ma mangyari na magiba yung dike na yan. So yan guys, dito lang po ang video at update ko lang, uh, update ko kayo dito sa uh, uh, sitwasyon pag naglo-low tide pala ay tumataas ang dagat. So yan guys, dito lang po ang video at maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, ikot ko kayo. Ayan. So ito yung boundary ng Divisoria guys, saka City Hall. Ayan, pagtawis dito sa dito ako sa John Bridge. So yan, ganito guys na sitwasyon. So puno pa rin ng uh, water lily na waste na ma kasama ng mga basura guys. Kita nyo naman, puno ng, di pa rin talaga nawawala itong uh, water lily na yan. So hindi hindi ta natin alam kung saan nanggagaling nito guys. Baka sa Laguna Lake, ah sa Laguna Lake ito. Mga Doon sila, doon tumutubo, tapos pag lumalaki na at ano na uh, kumakalat sila pag lumalaki na guys. So sana uh, patuloy pa ito na ay uh, tapon na itong, tanggalin itong waste na yun na ma, uh, water lily. So yan guys, ganito ang sitwasyon sa Esplanade. So malapit na guys, no, mayroon pa rin na may gumagawa pa rin doon sa uh, Intramuros na Esplanade. Tuloy-tuloy pa rin ang gawa nila guys. Ayan. So yan guys. So ayan, lalakad, mulalakad tayo, pa-update ko pa rin kayo. So tingnan natin kung ano, grabe, puno ng water water lily guys. So low tide ngayon guys. Ayan. Low tide ngayon ang karagatan. Dito natin, ilapit natin guys dito sa may uh, gilid guys, sa magtawid ng John Bridge. So yan, yeah, update natin kung anong uh, ganap na dito. Uh, malinis na. <laughs>
Oh!
So napakaganda na dito guys. Ang ganda na tingnan. So malinis na dito guys yung ano, yung walkway. So yan. Ayan, dito tayo. So pagpasensyahan na po uh, na magalaw yung pagkuha ng kamera natin guys. Kasi wala pa tayong gimbal. So yan guys. Ayan, go. Laki ng pinagbago guys na uh, unti-unti nang malapit na matatapos guys. Ayan oh. So mayroon pa rin gumagawa dito doon sa dulo guys, kasi hindi pa tapos yung pinaka walkway din sa taas. Pinaka walkway hindi pa tapos. So abangan na lang natin to guys. So laki ng pinagbago. Uh, paganda ng paganda. So abangan na uh, abangan pa rin natin at ma kailan to uh, inaugurasyonan. So hindi natin alam nung tapos na ba ito na inaugurasyon. Comment lang kayo guys kung na may nakita kayo na nag nag-inaugurasyon sa ng ating Pangulo. So comment lang kayo kung tapos na ba o hindi pa. So yan guys. Ayan, napakaganda ng Esplanade ng Intramuros. So ayan, ganitong sitwasyon dito. So marami pa rin na uh, mga water lily na nakalutang-lutang sa dagat guys. Ayan oh. So at least nakita na, nakita nyo o up, in-update ko kayo. So so dito lang po ang video at maraming salamat po sa inyo lahat. At uh, palagi palagi ko pa rin kayo na i-update dito sa uh, Esplanade ng bagong gawa ng ating mayor na Honey Lacuna sa dito ng lungsod ng Maynila. So patuloy na gumaganda at laki ng pinagbago mga kababayan ko. So yan, dito lang po ang video at maraming salamat sa inyo lahat.